Hello! Welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for air sign Gemini, Libra, and Aquarius. Take only what resonates. Hindi ito magre-resonate sa lahat. Unfortunately, hindi ko makukuha lahat ng energy ng air sign sa mundo. So, bahala ka nang ilagay ang sarili mo sa sitwasyon. For those of you na gusto mo pa-personal reading, Madam Space P, as in princess, and then lagyan mo ng space pa sa dulo para mas madali mo siyang ma-search sa Facebook. Okay, or sa aming email, virgophilippines@gmail.com. Sa aming TikTok, Unipri, UNIPRI. Ayan din yung aming TikTok shop. And then, yeah, sa aming Instagram, Madam Unicorn P. Actually, hindi ako sure. <laughs> Hindi ko memorize kung Madam Unicorn P or Madam P Unicorn. Basta. <laughs> Hindi ko na lang i-check kasi malayo yung pagkukuhanan ko. Eh, gusto ko magtuloy-tuloy na itong reading na to, okay? So anyway, binabanggit ko naman yun doon sa ibang video. Check mo na lang <laughs> doon para sigurado. So let's start. What do we have here for, ano to? Air sign, Gemini, Libra, Aquarius. Pa-comment dyan sa baba. Sobrang ma-appreciate ko yon. Nagpapakita yun ng malaking suporta, pagmamahal sa akin. The Tower is here. So currently, air sign, nakikita natin na meron mga ending na nangyayari ngayon sa buhay mo. With the Four of Coins, sa ngayon, mas nag-focus ka sa sarili mo. And nakikita natin, mas pinahahalagahan mo muna ang sarili mo. Like, yung iba kasi with the Four of Coins, pwedeng wala ka rin namang magawa kundi ka tanggapin ko ano yung katotohanan dito. Yung iba, there could be separation na nangyayari with regards to Justice card could be marriage. So, you could be ending on marriage or kontrata, pwedeng ganun. The Chariot is here. Yung iba kung wala namang marriage na involved, it's just the person na pwedeng nagkaroon ka ng plano dito sa taong to, like a deeper level of commitment ang nangyari sa inyo ng person na to. Like may mga plano eh. Air sign, sino to person nakakonect mo? Main energy ng person nakakonect mo for the sign of air sign. Person nakakonect mo. Person nakakonect mo is the Page of Swords, Gemini, Libra, Aquarius. Could be someone who is very, ano, ang tawag dito, immature. Emotionally, pwedeng hindi pa siya ganun Karunong pagdating sa emosyon niya. Paano niya ilalabas yung emosyon niya, paano siya magiging totoo sa emosyon niya. Pero mahal ka niya eh. Ace of Cups, this is showing a lot of love mula dito sa taong to. With the Nine of Cups, pwedeng marami siyang options, hindi lang ikaw. And you do have the Seven of Wands. I feel like nag-focus siya kung paano magkakaroon ng development sa sarili niya. So, ayun, a lot of decision na may kinalaman sa kung paano siya mas mag-i-improve as a person. You know, alam niyang may mga kailangan siyang gawin sa sarili niya para mas mag-improve siya eh. And, yun, self-improvement. Ano yung emosyon ninyo sa isa't isa ng person na ito for air sign? Gemini, Libra, Aquarius, ano yung emosyon ninyo sa isa't isa? Knight of Cups, you love the person. Gusto mo siya, mahal mo siya, namimiss mo siya. With the Two of Coins, alam mo, laging lumalabas sa reading ko ngayon na itong Two of Coins, this is Taurus, Virgo, Capricorn energy. At saka, ito, I am seeing this as you are trying to teach your heart. Tinatry mong turuan ang puso mo kung paano maging manhid. Like, you're focusing on, you miss the person, namimiss mo siya, pero pwedeng, hindi ko pwede ma-miss yung tao. Kailangan mag-focus ako sa sarili ko. That's your energy. If this is an ex-husband, ex-wife, pwedeng hindi ka na sigurado about sa emotion mo para sa kanya or vice versa. Pwedeng hindi mo na nararamdaman yung emotion niya para sa'yo, kaya ang nagiging ending is there's this death or an ending sa relationship ninyong dalawa. Okay. So, emotion ng person na ito for you. Or yung iba kasi nakitaan mo ng immaturity itong person na to, no, parang hindi mag-workout yung relasyon namin eh, kasi masyado siyang immature, parang gano'n. So, ano yung emosyon ng person na ito nakakonect mo? The Star is here. This is Aquarius energy. Okay. Gustong-gusto ka nitong taong to eh. Gustong-gusto ka niya. Nine of Coins, Taurus, Virgo, Capricorn. Pero gusto niya maging successful muna. Kasi gusto ka niya, pero gusto niya meron din siyang i-present sa'yo, maibigay sa'yo, or maipakita niya yung sarili niya sa'yo na okay siya. Kasi kung financially hindi siya stable, hindi siya para humarap sa'yo. Dahil why?
Kasi ang gusto niya, ang hangad niya is maging stable kasama ka. Pero kung hindi siya stable sa sarili niya mismo, especially kung siya yung lalaki, sa connection, but LGBTQIA+ is open or welcome dito sa reading na to. So, lalo na kung siya yung lalaki dito sa connection na to, parang nagpapaka-professional siya or iniisip niya, hindi ako pwedeng maging ganito na walang kaayusan yung buhay ko tapos ikaw maayos ang buhay mo. Kailangan ayusin ko muna sarili ko bago ko maipresent ang sarili ko sa'yo. So, what will happen in the near future? Yun. So, part of this person is immature nga din pagdating sa emosyon. Pero part of it is like, tama naman, no? Hindi tayo pwedeng, I don't know if this is a new person. Kasi kanina nakakuha ko ng energy ng ex-wife, ex-husband. Pero yung iba, this is a new person na. Hindi na ito yung ex-wife, ex-husband energy. So, what will happen in the near future para sa'yo? Or yung iba, if this is a ex-husband, ex-wife, parang ngayon, lumalabas siya or bumabalik siya as a new person. Bagong tao na, hindi na siya yung katulad ng pagkakilala mo noon. Okay? So, in the future, you do have here the Empress. Of course, you are loving yourself, focusing on yourself. Noon pa man din talagang ang focus mo na sarili mo eh. Kaya nga may mga bagay na willing kang i-end sa buhay mo kasi gusto mo na mas mag-focus sa sarili mo. Six of Cups is here. The more you focus on yourself, ang daming mga past people, past situation, past everything in the past is coming back sa buhay mo. No? Maaaring ito, minsan mo na nilayuan, minsan mo na inalisan. May nakakuha tayong mga energy ng friends eh. Friends, people in your life na minsan nawala sa buhay mo, pero they're coming back. The more you love yourself, the more na bumabalik itong mga taong ito sa buhay mo. Like, sunod-sunod or sama-sama, parang ganun ang energy nila. Tuloy-tuloy na pagbalik nitong mga past person na iniwan mo, pero yun kasi, parang nagmi-mirror lang din yan eh. Parang hindi mo kasi binigyan ng importansya yung sarili mo, hindi mo sila binigyan ng importansya, so ano yung nag-mirror pabalik sa'yo, hindi rin sila nagbigay ng importansya sa'yo. Pero ngayon, you are focusing on yourself, binibigyan mo ng pahalaga ng time or maybe importance itong mga taong ito, then ganun din yung nagbabalik sa'yo. So may mga bumabalik talagang tao sa buhay mo in the future. New beginning and new people in your life na nakikita natin na may mga offers. And you do have here the Fool. This could be an offer of a new beginning in the near future para sa'yo. So may magte-take ng risk sa'yo. I feel like if financial risk ang nakikita natin dito, like pwedeng mag-invest siya sa'yo. And yeah, Ace of Wands, a lot of new beginning. So, some of you, pwedeng may taong, I don't know, pwedeng may kinalaman sa business, may kinalaman sa career, ang mag-take ng risk sa'yo. Pwedeng kung ano man yung ipon niya, ano man yung mga pinaghirapan niya is ibigay niya sa'yo, and then, Alam mo yun, pwede magkaroon ng partnership or an offer pa lang, hindi pa naman partnership totally, pero nandun yung pwedeng mag-ask or magbigay ng offer itong taong ito sa'yo. And this could be love-related, pero yung iba pwedeng ano, may kinalaman lang sa career. Last card for you is the Six of Cups. Yeah, these are people in the past. The Page of Coins. Nakikita natin na magtitiwala or ibinibigay ng person na ito or people na ito ang tiwala nila sa'yo. So yeah, there's a new beginning for you and these people na pabalik sa buhay mo. That's it for now. Thank you for watching and bye-bye.